Buenos dias, señoritas y señoritos. Sunog itong uh, uh, Urban Department of Human Settlements and Urban Development Secretary na si Jerry Acuzar at kasama na yung nag-appoint sa kanya, si President Marcos, dito sa mga Urban Planners and Human Settlement Society ng University of the Philippines na tinawag na walang puso, walang malasakit, anti-poor at discriminatory ang Marcos administration at lalo na yung Secretary ng Department of Human Settlements and Urban Development or D H S U D. Isipin nyo, yung opisina ni, ni Secretary Jerry Acuzar ay ang pangalan Department of Human Settlements. Human! Human Settlement, hindi, hindi aso, hindi pusa. <laughs> And yet, parang uh, kung, kung umaasta itong secretary ay uh, walang awa sa humans na tinawag niya ng mga tamad. And we blog about it earlier kung saan na uh, sabi niya, kung hindi daw makaka-afford yung mahirap sa mahirap na Pilipino sa sa ha, low-cost housing ni Marcos, kung saan umaabot uh, ng four thousand yung uh, monthly uh, dues or uh, yung babayaran next pa, eh, pa, para ma, ma, mapasayo yung bahay eventually, na yun, yun daw ay hindi daw kasalanan ng gobyerno. <laughs> Kasalanan daw yun ng mga Pilipino na puro mga tamad. Kumbaga, uh, sabi ng uh, U P Society of Human Settlements Planners, ito ay hindi lang uh, nagpapakita na wala talagang malasakit ang Marcos government, but very discriminatory pa sila. Uh, palibasa, tulad itong uh, uh, si Mister Jerry Acuzar na neighbor ko, bilyonaryo, <laughs> uh, may-ari ng New San Jose Builders na gumagawa ng napak napakalaki mga projects ng gobyerno, including na yung kas, ya, may, may-ari rin ng Casa de Acuzar and many other businesses na big, big, big time businesses. Ah, dahil bilyonaryo siya at trilyonaryo si Marcos at mga mga B F F ni Marcos kasama sa mga trips niya, mga Ayala, mga Aboitiz, mga Gotianun, mga Yap, mga Lucio Tan Pamilya, uh, uh, Ramon Ang, mga malalaki, mga super, super billionaire, uh, and even trillionaire. So, ibang tingin nila sa mahirap, yung, yung hindi nila nakikita na responsibilidad ng gobyerno para tulungan magkaroon ng trabaho mga Pilipino. Responsibilidad lang nila magbigay ng bahay, at kung tamad ka, wala kang bahay. Eh, hindi naman tamad ang Pilipino. Isipin nyo yan, tayo na ata ang bansa hanggang ngayon na nagpapadala ng, ng ten to fifteen million O F Ws all over the world. Ginawa na natin programa yan, O F W na yan. Kahit, kahit Indonesian, nakilala ko doon sa San Francisco, uh, alam na alam yung term ng Tegu, Tegu, at saka O F W. Kasi uh, sa kanila, hindi ito malaking programa. Kumbaga, uh, maganda yung pamala- pamamalakad ng gobyerno sa Malaysia, Singapore. When they go and work to America or Canada or Europe, it is because may magandang job opportunity. Hindi yung desperado sila, walang trabaho sa mga lugar nila, kaya umaalis sila, which is the situation in the Philippines. Walang trabaho mahanap dito, natutumba yung mga negosyo, and tulad yung earlier vlog natin, sinabi natin, dahil sa executive order ni Marcos, nag-establish ng, ng, uh, ng price ceiling sa rice from forty-one to forty-five, mas mala-, marami pang negosyo matutumba ng mga rice dealers. So yung mga workers dyan, wala nang ibang pag-asa dyan kung hindi umalis na lang ng bansa at magtrabaho sa abroad. Kahit professional sila, magtatrabaho sila doon ng bilang janitor, hotel, uh, uh, key, uh, keeper, or nanny, or uh, whatever, no, na below, below sa expertise nila. Uh, so, hindi, hindi tamad ang Pinoy. Wala lang binibigyan ng opportunity like other governments in other in many parts of the world. Kahit dito sa Asia, mga Singapore, Malaysia, Indonesia, uh, nakikita nyo ba, marami bang Indonesia nagtatrabaho dito, Malaysia, pero tayo <laughs> marami tayo nagtatrabaho doon. Dahil nga walang job opportunity dito. So, it's not our fault. It's the fault ng magnanakaw sa gobyerno. It's the fault ng mga tamad. Kung meron man tamad, Mister Jerry Acuzar, hindi yan sa, tao, sa taong bayan na naghihirap ngayon. Ang tamad dyan sa gobyerno, tingnan nyo yung presidente nyo. Nag-kinse na yung trips abroad. May, may nangyari ba sa bansa? Wala. May trabaho ba na dagdagan? Wala. May investment man na ginawa? May bago bang faktoriya ng, ni Elon Musk ginawa? Or, or ng, ng, uh, ng Samsung or ng Toyota? Wala.
Pero andyan siya nagpapasarap sa abroad, kasama na yung mga B F F niya. Kaya sabi nitong grupo na U P Society of Human Settlements Planners, ito yung mga architects, mga, mga uh, housing developers na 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 yung kwan lang nila, yung vision and mission nila is to give the poor houses, pero hindi naman yung sisirain yung environment at hindi naman lolokohin yung mga mahirap, ganon. Kumbaga ma- may balance, ganon. Hindi pareho sa mga developer ng mga kaibigan ni uh, ni uh, President Marcos at Mister Jerry Acuzar. Sabi nga nila, uh, ang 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 right to housing is a right. Right, hindi ito hindi ito programa lang. Kasi basic need ng tao as enshrined in the Universal Declaration of Human Rights na nasign natin in nineteen forty-eight and the International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights na yung treaty rin sinign natin in nineteen sixty-six na sinasabi na mag, uh, uh, responsibilidad ng gobyerno magbigay ng affordable housing at hindi wag lang ito gawin policy or or programa kundi uh, uh, kwan talaga yung role talaga ito ng gobyerno. Pero hindi nga yan, hindi nga yan na uh, hindi nga yan nangyayari. At saka ang pinaka ang pinaka statement, ang pinaka uh, buod ng statement nila dito is uh, dapat inclusive yung growth sa housing at saka sa human settlements at hindi yung dinidiscriminate yung mga mahirap na dapat daw uh, uh, very uh, very uh, equitable society. Yeah, everyone is being treated equally, hindi lang dahil mahirap ka at hindi ka nabigyan ng oportunidad at hindi ka rin nakapag-aral dahil yung DepEd Secretary busy-busy inuubos yung pera sa confidential fund, sa red tagging at sa sipilyo, at kaya hindi ka natapos sa pag-aaral at hindi ka naka-afford magbayad ng four thousand para sa sa housing program ni Marcos, eh tamad ka na. Hindi, hindi kasalanan mo yun. Dapat ang gobyerno responsibilidad rin magbigay ng, later on meron tayo meron tayo vlog kung saan U P at marami pang eskwelahan binab, tinanggalan nila or, or inalisan ng budget or binaba yung budget para lang mabigay doon sa ma, ma, ma-redirect or ilagay doon sa confidential funds ni Marcos at ni Sara na ko, uh, nagkakahalaga ng ten billion. So sabi ng uh, ng uh, Uh, U P Society of Human Settlement Planners, and I quote, in reacting doon sa uh, talagang matapobreng statement ni Secretary Jerry Acuzar, sabi nila, discrimination against the poor in socialized housing perpetuates inequality and undermines the very purpose of providing affordable housing for all. Attributing poverty and housing insecurity solely to laziness is harmful stereotype and an oversimplification of our country's complex socio-economic issues. We must seek to foster a society where housing programs are not a source of division, but a unifying force that uplifts the lives of every citizen. Moreover, the Filipino people should not be treated as disposable entities to be thrown away from the urban centers, especially after being devastated by disasters. Yun. Sabi nila dapat is ang, ang ginagawa ng gobyerno inclusive, hindi yung dinidivide tayo. Ikaw mahirap ka, tamad ka, wala kang bahay. Ikaw mayaman ka, masipag ka, may bahay. Eh, yung mayaman, siyempre mag- nak- nakakapag-aral yan sa mga private school. Kaya, may, may mas may chance sa buhay yan. Eh, yung walang pera talaga for education, hindi nakapag-aral dahil wala naman sila classroom. Wala, nagugutom naman sila kasi walang trabaho yung, yung tatay nanay nila or nasa abroad. Walang naggigiya sa kanila. So, hindi nila kasalanan yan. Ang dami, ang dami kaya mga, mga, mga pamilya na nasira dahil sa in-encourage pa rin natin yung O F W program at mga bata hindi na natapos yung pag-aaral nila. So hindi nila kasalanan yun. They are a victim of, of the government that, that encourages uh, the O F W program so that makapagnakaw sila sa, sa more than one trillion na kinocontribute ng mga O F W or one-fifth sa revenue ng bansa every year. Pero at the, so, at the cost of their education, well-being, yung iba naging addict mga bata, naghihiwalay yung pamilya, nag, nag, nag-i-split yung pamilya. So that is, that is a problem of the government. Lack of pal, uh, real service-oriented program sa gobyerno. Dahil nga yung presidente natin, mas gusto makipagsama lang sa mga mayayaman. So, tama itong sinabi nila na huwag daw i-discriminate against the poor. Gumagawa ka na nga ng housing program, dapat Equal ang trato sa lahat. Otherwise, useless yung housing program mo kung kung ihatiin mo yung tao, i-divide mo yung tao between the rich na sinasabi mo hindi masipag or mga mga mahirap na sinasabi mo hindi masipag or mga tamad. So, sabi nila, stereotyping ito, yung parang sabi mo, pag mahirap, automatic tamad. Automatic uh, lazy. Hindi yan. Marami pa ako nakilala ng mga anak mayaman na ubod ng tamad, eh, depende lang sa parents eh. At sabi na hindi ganyan kasimple yung problema sa bansa. Eh, problema nga dito sa bansa natin, yung mga mayaman na nag-aral sa magagandang school, mas yumayaman. At yung mahirap na walang oportunidad, mas humihirap. Kaya maganda, sunog dito si Marcos at saka, at saka uh, itong sa si Housing Secretary Jerry Acuzar. Mister Acuzar, uh, ala, kuha nyo naman, ikilatisin nyo naman kung anong title ng posisyon nyo. Secretary of Human Settlements and Urban Development. Human. Where is your heart? Where is your humanity? <laughs> Where is your awa? Pero we are not surprised kasi ito naman talaga Marcos government ay really pro, pro-rich and anti-poor. So now you know. Now you know whom to vote. As a come twenty twenty-five, come twenty twenty-eight election, kahit hindi anak ng presidente, kahit hindi anak na, hindi, hindi uh, super rich, basta may malasakit at may, may nagawa na sa bayan, yun iboboto nyo. Much better kung galing sa mahirap na sektor at nagpakita na ng heart for the poor at meron, meron na, meron sinasabi natin na track record na hindi pa siya sa gobyerno, tumutulong na siya sa taong bayan, sa mga human, lalo na yung mga mahirap na human. <laughs> Human settlements, pero hindi inhuman. <laughs> So please share this vlog so people will know what kind of government they have and so that they will know how to vote and what to do in the twenty twenty-five and twenty twenty-eight elections. Don't, don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.